Sa kabila ng matinding epekto ng Bagyong Kristine, nagpakita ng malasakit at kahandaan ang Tambuli ng Pasig sa pagsasagawa ng feeding program ngayong umaga, 26 ng Oktubre sa Barangay Santa Cruz. Naging masiglang tagpo ang maagang pagdating ng grupo upang maghatid ng mainit na lugaw sa mga bata sa nasabing barangay. Isang simple ngunit makapangyarihang simbolo ng pag-asa at pagkakaisa matapos ang unos. Ang makapagpaabot ng tulong maging sa mga naapektuhan ng bagyo na wala sa evacuation center. Maging ang mga nakatatanda ay hindi nakaligtaan, tumanggap din sila ng pagkain. Bahagi na din ito ng mga aktibidad sa ika-6 na anibersaryo ng grupo.
Sa pagkakataong ito ay siguro bahagi ng selebrasyon namin ng ika-6 na anibersaryo ng aming organisasyon ay sa tulong ng mga kaibigan, sama-sama ay nagpalugaw po kami dito sa komunidad sa Barangay Santa Cruz at bagamat ubos na ang lugaw pero napasaya naman natin yung mga tao sa masarap na almusal nila ng lugaw with itlog. Ayan, kitang-kita ko. Akala ko nga makakahabol pa kami sa pagkain pero inuna muna natin yung mga mamamayan. Siguro ang tanong, bakit nagpalugaw ang Tambuli dito sa komunidad? Marami tayong evacuation centers ngayon sa Pasig dulot ng bagyong Kristine. Pero yung mga evacuation centers natin ay marami na pong provisions, ano, mula sa mga pagkain, sa shelter at yung mga post storm na ayuda, no? So, inisip po namin yung mga komunidad na katulad nito na bagamat wala sa evacuation center ang mga mamamayan ay matindi rin po ang dinanas nung nakaraang pagbaha at pagragasa ng bagyong Kristine. Kaya minabuti po namin magbigay dito ng tulong sa simpleng paraan namin na magagawa ang pagbibigay ng lugaw sa taong bayan. Kaya yun po, ulitin ko, in celebration of the 6th anniversary ng Tambuli ng Mamamayan ng Pasig, ay ito po ang ginawa naming aktibidad sa Barangay Santa Cruz. At maraming maraming salamat po sa aming mga leaders at mga kaibigan na sumuporta at tumulong para magkaroon ng katuparan ang aming aktibidad ngayong umaga. Maraming maraming salamat po. At salamat din sa iNews.
Ang Tambuli po ng Pasig ay dumayo dito para magpakain sa mga bata dahil sa nakaraang bagyo. Sa kadahilanan na dito po ay napakaraming tao, napakaraming bata na nakikita natin na lalo na't nakaraang bagyo, medyo siyempre hindi natin masabi na Hindi sila makalabas. Ngayon, ito yung mga pagkakataon na nakakalabas sila at binigyan ng pagkakataon ng ang Tambuli na para po sila mabigyan ng konting kasiyahan sa pamamagitan ng pagpapakain ng lugaw. Actually, ito po ay lagi namin ginagawa. At ito po ay talagang ito po yung ginagawang proyekto ng aming Tambuli sa pangunguna ng aming Presidente Noel Medina. Ito po ang aming proyekto. Lagi po namin itong ginagawa sa iba't ibang barangay. Ngayon po ay sinimulan po namin uli at ito po ang kauna-unahan na aming binigyang pansin ang Barangay Santa Cruz. Nasa 150 to 200 po na ang napakain natin. Hindi lang po bata. Lahat po eh, inallowed natin na mapakain. Miyembro ng Tambuli at kami-kami rin po ang nagtulong-tulong para mapinansyalan ang pagpapakain ng lugaw na ito. Wala po tayong iba. Saka ito po yung pang-anim na anibersaryo na ng Tambuli. At ito po ay wala pong politikong involved. Ang kagandahan po ng Tambuli, eh, non-government po kami. Hindi po kami humihingi ng kahit kaninong politiko. Kami po ang naghahati-hati para mapagtulong-tulungan, mabigyan ng pagkakataon na makapagpakain kahit saan barangay. Wala po kayo ibang dapat pasalamatan kundi ang buong grupo ng Tambuli. Sa pamumuno ng aming Presidente Noel Medina at ang buong Tambuli. At nagpapasalamat din po kami dito po sa pamunuan ng Barangay Santa Cruz, kay Kapitan at sa mga kagawad na maski saan po nakita namin ang suporta ng bawat barangay sa Tambuli. Dito po sa mga tao dito sa Barangay Santa Cruz, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pakikitungo at pagtulong sa Tambuli at nawa kung ano man po ang maitutulong ng Tambuli dito sa Barangay Santa Cruz. Huwag pong mag-atubili na lumapit at kahit papano handang tumulong ang Tambuli sa pamumuno ng aming Presidente Noel Medina.
Natuwa ang mga bata sa almusal na hatid ng Tambuli na ipinagpapasalamat maging ng mga nakakatanda sa lugar. Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.